Bastante to dya, 10 ka sako dya. Mayad dya, tunga-tunga. Mayad dya may singsing, butangan nyo singsing.
Oo, ang Lain ito lang, ito, to.
ati man. Di, ang 216 dya kag 506.
Kay amo tong araw. Ang sa bag-o, 506.
506, 216 siguro ang bag-o dya.
Bag-o.
May singsing. May tanda. Hello, magandang hapon po. Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon lang po tayo nakapag-vlog dahil busy po tayo. So yung iba-vlog po natin ngayon, yung tungkol po sa pag seeds preparation po natin para ibabad sa tubig para mag-germinate po yung ating buto ng palay. So medyo mga dalawang linggo hindi po tayo nakapag-vlog dahil busy po tayo. Yan. Ito po yung aking binhi ng palay. Ito po ay 506. Saka yung 216 po. Yan. Ito, 506 din po ito. Yan po. Yan. Bali, good seeds lang po ito. Yan. Yan ang maganda po. So, kailangan pa po nating ibabad doon sa may tubig, doon sa may gitna, para ma-germinate po yung buto ng ating palay po. Yan, ito na po yung ating taniman ng palay. Naararo na po ito gamit po yung kuliglig. Yan po, medyo yung iba ay nauna na po sa atin, pero makakahabol pa naman po tayo. Nung nakaraan po, konti lang po yung ating nakuha. So, wala tayong magagawa kasi nga daming hulip noon. Naulanan po tayo. So sana ngayon po ay gumanda po yung panahon at hindi po maapektuhan ng ulan. So, bahala na po si Lord na sana ay palarin po yung ating ani sa sunod na anihan po para sa second cropping. So sa lahat po pala ng mga nag-subscribe po sa channel ko, maraming salamat po sa inyo. Ngayon lang po tayo nakapag-vlog ulit. At wala pa po tayong tanim na gulay po doon dahil inuna ko po muna yung aking palay. So ayan no, kung mapapansin niyo po, nasira na po yung mga nilagay po nating mga harang po dito kasi matagal na rin. So papaayos pa po natin ito. So medyo matagal po. Medyo matagal pa na ayusan. Ayan, marami po tayong papagawa. Ayan, no, ano pa po tayo ng ating pilapil, pinapapaayos ko pa po kasi nung nakaraang first cropping po ay hindi po naayos. Kaya ngayon po sa second crop kailangan po ay medyo maganda na po yung ating pilapil. Kahit hindi naman po lahat talaga ma-re-repair po natin, pero ang importante po ay yung mga talagang dinadaanan talaga ng tubig, yun po ang pinaka-importante na ma-repair. So, meron tayong mga bagong katropa. Ayan, si Union, tsaka si Junel. Ayan o. Shout out si Junel. Oh. <laughs> Pogi-pogi si Junel. Eh ako, to niya doon. So, bababad natin ng ano po ito, ng dalawang gabi po bago po iahon para mag-germinate po siya. So yung target po natin na magsabog tanim dito ay baka Friday po. Yan, mga ganyan, kasi bukas eh papadaanan na naman po ng kuliglig po ito. Yan po. Para maging maganda po yung kanyang putik po. Yun, doon pa yun po dadalhin, no, sa tao na yon. Doon natin po ibababad yung ating buto ng palay para mag-germinate po siya. Ayan, so ngayon po ay napakaganda ng panahon po dito, mahangin at wala pong ulan. So sana eh kahit umulan man, yung konti lang, huwag yung masyadong malakas kasi pag tinamaan na naman po tayo ng malakas na ulan, eh may sira na naman po yung ating sabog tanim na palay. Ayan, ito na si John John. Ito. Talagang bago natin kasamahan po, maasahan. At baka doon sa aking taniman ng gulay ay isasama ko din siya pag wala po siyang ginagawa. Pag wala po siyang trabaho. Ano, yung natin ito. Marami talagang sira.
Yan, so ito lang po muna. So bago po tayo magtapos, shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. At sana po patuloy po kayo mag-suporta po sa aking channel. At asahan niyo po, baka sunod na linggo o sunod pa ay mag-uumpisa na po tayo ng pagtatanim po ng gulay po doon. Ayan. So dito na lang po muna sa aking taniman ng palay. So doon pala po sa kabila, yung nasira doon ay wala po talaga ako nakuha doon, pero awa ng Diyos ay ngayon po ay medyo maganda yung tubo ng palay po doon. So sana ay tuloy-tuloy po yung kanyang magandang pagtubo. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.